<clears throat> Check, check. Um, ako po pala si J R zero at ito yung entry ko sa Rap Cypher, um, sixteen bars ng Repablikan Syndicate. Um, maraming salamat ho, Mister Kakin, sa pag-imbita sa amin. Um, sana magustuhan niyo po yung aking bars. <laughs> Listen. <clears throat> Yeah. Ah, ah, ah. Ako'y makata na namulat sa sulat ng dinadakila kong doktor, bata pa lamang tinatak sa utak na kinakailangan umiskor pero sablay parate. Ayos lang sanay na pare. Ako'y humingi ng tulong sa banal na pare. O di kaya sa mahal na hari. O bigyan niyo po ako ng lakas upang ang matigas na bakal mabalik ko. Sige halika, mula Laguna hanggang Antipolo, mapa Manila. Pag sinabing Tagalog, di na nabubuhol ang dila kahit minsa'y napapagod pila, napupurol lang wika pero ako'y binihas at hinasa ni General Santos. Di ganun kabuti pero nagbibigay puri kaya ako'y minahal ng Diyos sa anghang. Lumapot palalo aking pagdura sa Davao. Kung kayo'y may tuka manok panabong, sakin tuka ng kalaw. Ah, yo, yan lang po. Maraming salamat. Peace.